Congress. So, ang Malolos Congress, sila yung sumulat ng ating kauna-unahang konstitusyon or saligang batas ng bansa. So, yung tinatawag na Malolos Constitution. So, later on, after this gallery, makikita nyo yung kopya ng portion ng Malolos Constitution. So, ito yung ah, isa sa mga lumang picture kung saan ah, dito pinag ah, dito ginaya yung diorama na nakikita nyo sa harapan. So, ito yung lumang picture noong nagbukas yung Congress, ay yung Malolos Congress. So, after ng proclamation ng ating Philippine Independence sa Kawit, Cavite, inilipat nila dito yung capital ng kanilang government, nila Aguinaldo, dahil dumadating na yung mga bagong mananakop natin, which is yung mga Amerikano. So, para hindi mabuwag yung kakatayong government ni Aguinaldo, nilipat nila yung ah, capital, which is dito sa Malolos, Bulacan. So, meron mga factors bakit dito nailipat yung ah, capital. So, una, malayo ang Malolos sa Manila Bay, which is yun yung dinadaanan ng mga Amerikano before, ng mga sasakyang pangdagat nila papunta dito sa Pilipinas. At noon, existing na ang train system na merong biyahe mula Manila hanggang Dagupan. So, dadaanan nila ang Malolos at convenient yung transportation kung ah, by train sila pupunta dito. At noon ay progresibo na or maganda yung kabuhayan dito sa Malolos. So nakita nila na kayang suportahan ng probinsya o ng lalawigan yung tinatayo nilang ah, government. At sa palibot ng Malolos Cathedral, maraming mga lumang bahay na pwedeng magsilbing gobye ay opisina ng ah, iba't ibang ahensya ng gobyerno nila Aguinaldo. So later on, after this gallery, ah, bibigyan ko pa po kayo ng konting time para mag-picture.